Bali ito, yan. Yan, yan yung low. Yan. Tapos ito yung high. Yan, no. Ganda, no? What's up, guys? Nagpalit nga pala ako ng M D L. Ito. Yan. Bali yan, guys, oh. Mas quality siya. Medyo malaki. Medyo malaki siya. Tapos, <clears throat> ang tornilyo niya ay medyo malaki din. Hindi kagaya nung sa luma ko. Tapos meron siyang fan. May fan na siya para hindi mag-overheat. Meron na rin nga pala itong balas. Kaya mas maganda na siya. Mas maganda ang flow ng kuryente sa kanya. Tapos ng bracket, matitigas yung bracket niya. Yan o. Makapal siya dun sa luma kong M D L. Halos hindi, hindi mo na siya magaganon. Yung sa luma ko M D L, medyo nagaganon mo siya malambot. Ito matigas. Bali two mode lang siya. Wala siyang blinker. Pero para sa akin, mas quality ito. Tingnan nyo guys, subukan natin. Subukan natin kung gaano kalakas. Yan. Bali two mode lang siya. White, uh, white, yellow, tapos low, high. Ito yung switch niya. Ito yung kanyang low. Yan o. Tapos ito yung kanyang high. Grabe no. Ganda no. Sakop lahat. <clears throat> Baka sa aking unang M D L. Yan o. High. Kung gusto nyo nga pala nung gantong M D L, lagay ko na lang yung link sa comment.